Hey guys, juegafarm is back. Grabe, two weeks mahigit akong hindi nakapag-upload. Well, ang reason is, inayos ko ang dating pigpen. The sad part nga lang, ay di ko na record. Ito nga pala ngayon ang magiging pigpen ng aming gagawing inahing baboy. At three in one na ang function ng pigpen na ito. Dahil dito na siya palalakihin, dito na siya mag-gestating, and lastly, ito na rin ang kanyang farrowing pen. Para wala nang lipat-lipat, bakal na lang kasi ang kulang. At ang nakikita nyo palang wood barrier is temporary lang. Ang function lang nito ay i-reduce ang usable space para sa ating four months old na baboy. And yes, four months old pa lang itong nabili naming baboy. And hindi namin sure kung ano ang lahi nito. At ayun guys, salamat sa panonood. Alam ko matagal-tagal pa bago siya magkakaanak. Kasi mga four months din ang hihintayin. Kaya sana patuloy nyo kaming subaybayan. Huwag kalimutang i-share ang video o i-follow kami sa page na ito or sa TikTok. Maaari nyo rin kami i-subscribe sa YouTube. Salamat!